Sa ating camping adventure sa episode na ito ay magmomoto camping tayo sa isa sa sikat na campsite na matatagpuan sa Sitio Baag, San Jose sa probinsya ng Tarlac. Dito ay mamamangha tayo sa napakagandang mga likas na tanawin. Kabilib-bilib din ang mga kalsada patungo dito kaya tiyak na masusulit natin ang ating camping adventure dito sa RDC Campsite. Ngunit hindi naging madali ang lahat.
Okay guys, update. Ako ngayon, medyo napalakas na ang hangin dito.
Iyan at ang iba pang mga naranasan natin dito ay atin ng tunghayan. Kasama ang aking camping buddy na si Sir Michael ay atin nang tuklasin ang napakagandang RDC Nature Farm and Campsite. Kaya naman, let's ride and camp! Tara! KamptamU!
Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara KamptamU.
Bigat.
Alright mga paps, nandito na tayo sa may site, dito sa may RDC campsite. So this time nakapag-set up na kami. At nandito tayo ngayon sa setup ni Sir Michael. At ako doon ako na pwesto. Anong oras na ba?
12:30.
So ang oras na ngayon ay 12:30. Medyo mainit lang pero okay naman. Kaya naman. Update dito sa lugar, madami din kaming kasabay dito. Dun sa may kabila may mga day tour lang naman nabanggit sa amin, pati dito pa. Siguro mga 5 kaming grupo ngayon. So ngayon nagluluto na si Sir Michael, siya yung naka-assign sa amin ngayon sa lunch at mamaya sa dinner, hiwalay naman kami. Okay ba yun, Sir Michael?
Oo. Sige, consume mo lahat ng baon ko.
So ayan, balik na lang kami mamaya pag kumakain na kami. Sige.
Guys, kain tayo guys. Ulam natin, embutido with apple, spicy tuna. Kain tayo mga papsi.
Ay, sarap kumain sa camping, no? Diba, no?
Ba talaga? Yo, ano to eh? Ang tawag doon? Nature therapy ba yun? Ang ganito. Kakat na yun. Okay guys, katatapos lang namin mag-lunch at ngayon naman ay itutour ko kayo dito sa RDC Farm and Campsite. Let's go. So pagpasok nyo dito sa left side, ito yung kanilang registration booth. Yan. So ito yung entrance nitong campsite. So marami din silang in-offer dito. Ayan. Ayan yung view. So meron din pala sila ditong ATV rentals. So natanong natin si sir kanina, itong isa, ang rent dito ay 1,000 per hour. Pero pwede kang mag-rent ng half hour lang, siguro for 500 pesos na yon. Kasi napakalawak nitong vicinity nitong campsite. Maliban sa tent pitching, nag-offer din itong campsite ng mga kubo rentals. Di ko lang sure kung magkano dahil ala tayo mapagtanungan. Pero this time parang alang mga guest na nandito ngayon, maliban sa mga nagte-tent pitching. Isa pa sa maganda sa campsite na to, yung mga CR nila, kalat, bawat camping area, meron silang gantong type ng CR. Speaking of CR, kung magka-camp kayo dito sa RDC, ayan, I suggest na dun kayo mag-camp dito sa spot na to. Nasa harapan lang siya nito RDC sign. At sa likod niyan, ito yung pinakamalapit na CR kung dun kayo mag-spot. So ito. Pagkatapos mo na maligo, ito lang naman yung view na makita mo. Ayan, feeling mo nasa 5-star hotel ka.
Malamig na, no? Lamig siguro dito paggabi.
Sabi nila,
Naka-green. Para saan ba yun? Buhusan?
basta.
Ay, may CR naman. Hindi pa CR naman.
Yung ba kasi may dalang portable toilet.
Hmm?
Yung iba may dalang portable shower. Yung bang pang spray, yung timba. Tapos may hose.
Ah.
Marami, marami ganun. Okay guys, update. Ako ngayon, medyo napalakas na ang hangin dito. At umambon na. Medyo makapal ang mga ulap ngayon. Ayan. Pero syempre, Movie Garden yan. Tatawid yan. Hindi ko lang sure dito sa ating tarp. Sige, update ko kayo mamaya. At i-adjust lang namin yung mga pegs namin at mga tali. Nababa ako. Tapos magkakatagal ko dito. Hindi, ito lang kasi.
Okay mga paps, update. Inulan na tayo. Kahit pa paano, ready naman tayo. Ang ating Papsi, <laughs> okay ka pa? Okay pa. Ayan mga paps, after 1 hour, ito pa rin kami. Pinulan. Okay ka lang, Papsi Michael.
Namamatay na ako.
<laughs> Nice, nice experience.
Kasama yan. Yung tent ko, nasa kabilang side na ng bundok.
<laughs> Sa gantong scenario, mas maganda talaga itong mga gamit nating camping gears ay bukod sa mura, yung quality sana.
Okay na yun.
<laughs>
Yung sa akin, mura lang. <laughs>
Moby Garden for the win!
Balik na ako doon. Hanapin ko lang yung tent ko.
<laughs> Yun na nga mga paps, okay na. Huminto na yung ulan at as of now, okay na yung mga gamit namin. At yung mga nasa loob ng tent ay sobrang tuyo naman. Pwede rin itong i-consider sa mga beginner camper na naghahanap ng tent. Moby Garden, pwedeng pwede siya sa ganong lakas ng ulan at sa lakas ng hangin na yon. So yon, maya-maya mag-prepare na kami naming dinner.
Maglakbay at magpahinga sa kalikasang maganda. Problema ay iwanan muna, iyong puso'y ikalma. Tuklasin ang mga tanawin na nilikha para sa atin. Kumalma sa isang sulok at harapin ang mga pagsubok. Halika na at sumama tayo ng magcamping. Bitbit mo munting gamit, katahimik ay makakamit. Mamangha sa ganda ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa bundok at kagubatan. Tara kamtam.
Good morning guys, mula dito sa RDC Camp. It's a blessing na nagising tayo sa napakapayapang paligid, napakaganda ng araw ngayon. At bagamat na naranasan natin yung medyo mahirap kagabi, kahapon, thank God kasi nakatulog naman kami ng peaceful. At this time, nagre-ready na ng breakfast si Sir Michael. At ang schedule namin ngayon ay dito pa rin kami magla-lunch at mga 3 PM. Sibat na rin kami kasi may pasok pa bukas. Once in a while, maganda rin ma-experience yung ganito, at least nakakapag-unload tayo, nakakapag-relax. Kaya sa mga gustong ma-experience tong gantong pagkakamping, ito na yung sign nyo para simulan nyo na, para ma-feel nyo rin yung gantong feeling.
Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit Munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara KamptamU.
Yon mga paps, nagpe-prepare na kami ng aming lunch at di na nakapag-update kanina kasi pagkatapos naming mag-breakfast nakatulog kami eh. Kasi medyo malamig din ngayon dito. Pagkatapos nito, mga 2 or 3, sibat na kami. Okay, share lang namin regarding sa mga network signal. Yung Globe, sa amin, alang signal yung Globe. Yung Smart naman and Talk and Text, may signal for text and call lang. Pero sa data, alang data, no?
Wala. Walang data.
So, yun, kapag nagplan kayo na mag-visit or mag-camp dito sa may campsite na to, inform nyo na rin yung mga kasama nyo dyan sa bahay na maiwan nyo na pwede lang kayong makontak through text and call. Di ko lang sure sa iba, pero sa amin kasi ala talaga kaming data signal.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts run.